Hi guys! Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon tayo ay gagawa ng dishwashing liquid na pwedeng pang negosyo, pwede ring pang sariling gamit lang. Yan, maglagay tayo ng walong litrong tubig sa isang kasirola at atin niyang pakukuluin. Ito guys, atin lang tutunawin, kakanawin natin dito sa batya, dito sa six liters na tubig, ang ating bubble booster or S A A. Ayan, habang pinapakuluan natin ang ating eight liters na tubig, ay atin muna itong tutunawin. Ayan, dahan-dahan lang siya. Ayan na guys, kumulo na ang ating eight liters na tubig at atin na itong idagdag ngayon dito sa six liters na tubig na meron nang nakakanaw na S A A or bubble booster. Bale, ang total na tubig nito ay fourteen liters. Kailangan nating sundin guys kung ano yung nasa procedure para sakto ang ating timpla. So ngayon, idagdag na natin ang surfactant at ito ay para siyang kristal, mamuo-muo dito sa ating, kakapit siya dito sa ating panandok. So kailangan lang talaga na, uh, ihalo siya na mabuti hanggang sa matunaw ang mga kumakapit dito sa sandok. So kailangan wala na siyang, uh, wala nang kristal, wala nang ano na kumakapit dyan sa sandok. At saka silipin nyo rin guys yung mga nasa ilalim ng bula-bula, baka may hindi pa natunaw. So ngayon, pagkatapos niyan, kung tunaw na talaga siya lahat, ay i-rest mo na siya ng twenty minutes bago ilagay yung antibac, scent at saka yung kanyang kulay. Ayan, yung kalamansi flavor. Ayan guys, kunawin lang siya ng isang direksyon ng dahan-dahan lang. So yan guys, nakarest na ng twenty minutes ang ating mixture, yung S A A at saka yung surfactant. So nakarest na yan ng twenty minutes. Pwede na nating ilagay ang ating scent, ang kulay at ang antibac. Ayan, halo-haloin na naman yan siya guys, ng dahan-dahan sa isang direksyon lang. Ituloy lang ang paghalo guys. Sa isang direksyon lang dapat yan para, at saka dahan-dahan para hindi siya bumula masyado. Ngunit nag-explore ang ating tagahalo. At saka guys, para ma-evenly dissolve siya, ihalo siyang mabuti. Ganyan. Tapos guys, ay naka-, nilagay na rin pala namin dyan ang thickener or yung pangpalapot niya. Kaso hindi nakuha ng camera ang pagbukas niya at yung pagbuhos. Kaya buksan na lang yan siya guys, no? Tapos ibuhos dyan. Tapos halu-haluin mabuti ng dahan-dahan hanggang sa makita mo na talagang lumapot na siya at talagang nakita mo na, na ano na talaga, na dissolve na yung granules.
So yan guys, pag nakita niya na talaga na dissolved na siya, maayos na, malapot na, ayun, ilipat natin siya sa lagayan na may takip para i-rest siya ng twenty-four hours. So kinabukasan after twenty-four hours ay pwede mo na siyang ilagay sa mga bote. So yan na guys, ang ating finished products na sa mga bote na. Ayan ang ginawa natin kagahapon na pinaset natin ng twenty-four hours. Uh, ayan, kaya kaganina nilagay na natin sa mga bote. Ang fourteen liters ay naging fifteen liters siya. Gawa ng, yung fourteen liters na tubig ay naging fifteen liters siya. Gawa ng naidagdag doon yung mga ingredient, ingredients niya na surfactant, yung thickener, at saka yung S A A or bubble booster, na idagdag na yan siya lahat. So naging fifteen liters siya ang total niya. Kaya yan. At saka pala guys, kung bakit namin kinanaw doon sa batya, ay para easy lang namin kanawin dahil doon sa timba na maroon ay malalim siya, mahirapan kaming magkanaw. Kaya doon namin sa batya ginawa. Ayan guys. Kaya maraming maraming salamat sa inyong panonood. Uh, sana makagawa rin kayo niyan para pangdagdag ng inyong income. Uh, or di kaya'y pang sariling gamit na lang sa bahay. Ayan, maraming maraming salamat sa inyo.